For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serya na naman tayo ngayon. At ayan, nagprito nga pala ako dito ng malalaking hiwa ng isda, tapos naggisa nga lang ako dito ng gulay. So ayun mga katrops, bali meron nga pala ako ditong na-prepare na mga sangkap tulad nitong bawang, sibuyas, kamatis, at meron na nga rin ako ditong nagayat na kalabasa at kamote. Nahugasan at nasison ko na nga rin ng salt itong isda. Abay tignan nyo naman yan mga katrops, so ang lalaki, ang tataba pa. So ayun, bali nagpainit nga lang ako dito ng kawali at maraming mantika para nga prituhin itong mga isda. Piprituhin ko nga lang ito both sides hanggang sa maging golden brown. Nga pala mga katrops, bali nasa tatlong beses na nga pala akong nakapagluto ng ganitong isda pero hindi ko nga alam kung anong tawag sa isdang to. Kaya naman sa mga nakakaalam dyan, baka naman pa-comment naman dyan sa baba mga katrops. So ayun, dahil naprito na nga lahat natin yung isda, kaya naman tara simulan na nga nating maggisa dito ng bawang, sibuyas at itong kamatis. Gisa-gisahin nga lang natin ito mga katrops hanggang sa lumambot. At isasabi ko na nga rin sa paggigisa itong bagoong isda. Dito sa probinsya ay ito nga yung ginagamit naming pampaalat sa tuwing maggigisa nga kami ng mga gulay-gulay. So dahil malambot na nga itong kamatis, kaya naman pwede na nga nating ilagay dito yung kamote at kalabasa. Siguro yung iba sa inyo nagtataka kung anong magiging lasa nito. Bale nilagyan ko na nga pala ito ng isang mangkok na tubig na water para nga lumambot itong kamote at kalabasa. Tsaka kumuha lang ako ng isang perasong pritong isda para nga isahog dito. Para nang sa ganun ay mas lumasa nga ito, tsaka para mas sumarap na rin. At tinakpan ko nga lang ito ng mga ilang minuto at ayan. At ganun nga lang kabilis ay naluto na agad natin itong ginisang kalabasa na merong kamote. Abay ako na nagsasabi sa inyo mga katrops, itry nyo na nga rin magluto ng ganito. Dahil bukod sa napakadali lang lutuin ay talaga namang napakasarap. At ayan, kung gusto mo nga rin may shoutout sa aking next vlog ay lagi nga lang kayong mag-like, comment and share sa aking mga video na ina-upload.
So ayun mga katrops, ayan, tara, tikman na natin itong ating niluto. Ayan o, oh, ulam natin ngayong araw mga katrops. Oh. Yung pinrito nating isda. Di ko alam kung anong tawag sa isdang to. Pa-comment naman dyan sa baba mga katrops. First bite. Mm. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng chili garlic oil. Ayan o. Mm. Mm. Ang taba ng isdang to. Mm. Sarap na lang gulay. Mm. Mm.
So paano ba yan mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag niyo na rin po palang kalimutang i-like and share itong aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!